Kay Mr. Ramon Fernandez, maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat sa tubig.
Salamat po sa Maynilad.
Oy, sa Maynilad, salamat.
Ayan. Oh, Nay, ano pong masasabi niyo sa pag-deliver ng tubig ngayon dito sa Holy Spirit?
Aba, maganda kasi nga, yan ibinigay na kami.
Opo, ayun. Opo, opo.
Halos kasi mag-isang linggo na nagbibigay sila ng notice.